Ano ang dahilan ng walang pasok para sa wellness break ng mga teachers natin mula October 27 hanggang 30. Si Ma'am Ruby Bernardo is on the line. Ma'am Ruby, good morning po. Si Peter at Rica dito sa Balitapatan. Welcoming you back, ma'am.
Good morning, Peter and Rica, at magandang umaga rin po sa mga nakikinig.
Good morning, Teacher Ruby. Good morning, classmates. <laughs>
<laughs> Ma'am Ruby, so how do we explain po yung
Wellness break.
hashtag walang klase, walang pasok <laughs> para sa ating mga teachers October 27 and 30?
Oo.
Exactly why is that being implemented, ma'am?
Batay po, no, sa DepEd order, no, regarding dun sa class schedule, no, ng ating mga guro at estudyante ay talagang nakalagay doon, no, yung break ng ating mga estudyante. Kaya nga lang sa aming mga teachers, hindi po talaga kami kasali dyan, no, dahil dun sa in-service training, no, na nagaganap tuwing merong break yung ating mga estudyante.
Aha.
At nakaschedule po yan ngayong October 27 to 30, no.
Apo.
Pero dahil nga po sa panawagan ng ating mga guro, no, clamor talaga yan, no, ng ating mga teachers for the past weeks. Marami nagkakasakit, syempre yung mga apektado pa ng lindol at yung mga nagdaang bagyo, hiniling din po natin, no, na talagang magkaroon din ng break yung ating mga guro sa pamamagitan po ng sulat at ilang dialogo dahil ramdam din po natin yung dami ng teacher talaga, no, <laughs> Sir Peter at Ma'am Rica, na may trangkaso at merong mga sakit din yung ating mga guro, no. Kaya sabi natin kung ang mga estudyante ay may wellness break, dapat yung mga guro rin.
Opo.
At pinakinggan naman ito, no, ng ating ahensya, ng Department of Education kahapon, through sa statement, no, ni Secretary Angara ay nilabas din finally yung memorandum na nag-a-amend nito.
Oho. Ma'am, ano po ba muna yung nangyayari doon sa, ano yun, in-service training, so seminars na ginagawa kapag naka-wellness break yung mga estudyante?
Tuwing in-service training po yan, mga seminar, no, kung ilalagay sa matrix ng mga schools natin kung ano yung mga pipiliin nilang topic for professional development, papaayos, no, yung aming mga skills, no. Isang buong araw yan, no, usually. So yung 4 na araw na yon ay talagang from 8 to 5 nandyan yung ating mga teachers sa eskwela, no. Pero sabi nga ng mga teachers, mukhang hindi yan yung kailangan namin ngayon. Mas ang kailangan namin yung pahinga physically, mentally, para nang sa ganun ay mas maging malakas kami sa pagharap muli dun sa ating mga estudyante.
Opo. Not being, anong tawag doon, a party pooper, Ma'am Ruby, pero nakikita na rin po kasi natin the need to upskill our teaching staff. Marami na tayo mga panahon na nawawalan tayo ng klase, di po ba, na pupush lagi yung pag-aaral ng mga estudyante natin. Kailan pa po maisisingit itong upskilling ng ating mga guro if on breaks like this one po sana siya ilalagay?
Binanggit na rin po ni Secretary Angara, no, pwede itong i-reschedule the school year, no? Pwede rin ito ilagay doon sa mga tinatawag na learning action cell na usually ay ginagawa rin, no? Actually, hindi lang talaga ito yung pagkakataon, Sir Peter at Ma'am Rica, no, na may mga iba't ibang pamamaraan, no, yung DepEd para i-upskill din yung teacher, hindi lang through in-service training.
Opo.
Meron nga pong learning action cell, may mentoring and coaching na ginagawa sa pang-araw-araw, no? May technical na suporta din yung ating mga head teachers, master teachers, dun sa ating mga teachers. Sa tingin namin ay sasapat naman na, no? Iba talaga kasi yung pagod ngayon ng mga teachers natin itong mga nakaraan, no? Talagang dahil dun sa ilang mga dagdag na policies, halimbawa po yung ARAL program, no?
Yes.
Na sinabi natin na bukod dun sa pagtuturo ay meron pang tutoring, no, na ginagawa yung ating mga teachers. At the same time, nagdaan po kami dito sa expanded career progression na talagang inubos din yung aming lakas para halungkatin, no, yung aming mga papel dahil dito sa promotion, no, na mas mahirap, no, kumpara dun sa dati. And then it comes yung anxiety talaga dito sa mga nakaraang lindol, no, na naganap sa atin. Kaya sabi natin, sa mga panahong ito, mas maigi rin talaga na i-check yung ating mga school buildings kasi iba rin talaga yung dagdag na pangamba nung binanggit mismo ng DPWH na kahit yung mga eskwelahan namin ay talagang hindi safe sa pagiging substandard nito sa pagkakagawa.
Ma'am Ruby, just wondering ano ha, kasi itong 3 days na yon na wellness break, ano po? This is actually a general rule for everybody nationwide, di ba? Lahat po ng teachers nationwide. Ang tanong ko po, paano naman yung mga talagang nasalanta ng lindol, ng bagyo? Hindi ba dapat mas mahaba-haba ang kanilang break?
Oh, yun nga po, no. Actually, galing ako, Sir Peter, dun sa Davao, no, yung area kung saan talaga yung malalakas na lindol at maraming mga aftershocks, no, na nangyari at talagang marami dun sa mga eskwelahan hindi talaga mabilis na mababalikan, no, kasi yung iba talagang mga buildings talagang hindi na magagamit, eh, no.
Opo. Oo.
At marami sa mga schools natin talagang nagsuspend ng face-to-face classes. Nagpapatuloy yung kanilang mga asynchronous classes, yung mga alternative delivery mode, no, ng mga pamamaraan. At sa ngayon <laughs> talagang hindi uubra itong ilang araw na break lamang, no.
Opo.
Kailangan talaga doon ng ibang mga ano pa, no, delivery mode na gawin, no. Sabi ko nga, pwedeng yung iba sa mga teachers natin talagang babalik doon sa dating kaayusan, no, magmo-module, no, magbibigay ng mga activity lang doon sa mga estudyante, no, while kailangan din talaga nila ng psychosocial support, no. Kaya din nananawagan tayo sa DepEd na hindi ganun kabilis talaga no, yung pagbabalik eskwela sa kanila face to face, at kailangan din talaga ma-address yung kanilang mental health kasi iba rin yung trauma sa mga bata, no, na nakaranas nung malakas na lindol at hindi nga actually mabilis na tumigil kasi nga dun sa kabi-kabilang mga aftershock na nararanasan nila.
Opo, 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 opo. Eh, hindi ko lang naisip ito kanina, no? Dapat na i-request din namin ni Rica sa SWS na sana magkaroon din ng survey among the teachers and on how they feel about all this corruption na merong kinalaman sa availability ng mga classrooms, ng mga schoolhouses, etc.
Oo. Oo. Tama. Mm.
At kayo na po ang tatanungin namin bilang unang respondent namin <laughs> dito sa aming survey, Ma'am Ruby. Personally po, how do you feel na naglalabasan ngayon yung mga issues about, oh, may mga 1,000 mahigit na classrooms na gagawin, tapos ang na-deliver lang 22. Merong mga natapos na na hindi pa rin nagagamit hanggang ngayon ng mga teachers at mga school children, ano? Against this backdrop, how do you feel, ma'am, as a teacher and as the national chairperson ng Alliance of Concerned Teachers, Ma'am Ruby?
Talagang nakakagalit po talaga ito, no, nung marinig namin. Kasi imagine niyo po, 22 out of 1,700 na target nila. Napaka-conservative na po ng 1,700 doon sa 165,000 na kakulangan na classroom, no, sa atin, no, sa buong bansa. Talagang sabi talaga namin, hindi talaga in-exempt, no, yung ating education system dito sa pagnanakaw at pandarambong, no, na ginagawa sa ating bayan, no. Kaya talagang yung mga teachers, nung narinig ito, iba talaga yung galit kasi kami po talaga yung pumapasa niyan sa eskwela. Ang magiging epekto niyan ay yung talagang siksikan na classroom, may magkaklase na naman sa covered court, sa under the mango tree, no? <laughs> Sa ilalim ng puno at yung mga hati-hating congested classroom natin, no?
Yun.
Kaya ang ninanakawan po nila dito ay hindi lang po talaga yung ating pera, kundi yung kinabukasan, no, nung ating mga estudyante na dapat sana merong may kalidad na edukasyon yung makukuha. Pero kahit ano hong gawin namin, kung talagang lalampas sa 50 yung klase namin, ang hirap po talagang makapag-deliver, no, ng may kalidad na edukasyon kasi hindi conducive yung aming mga classroom.
Oo.
Basic po yan na kailangan ng mga estudyante natin. Kaya kami rin pong mga teacher talaga, nung Teacher's Day, mahigit 5,000 talaga yung nagmarcha po talaga. On Teacher's Day, nanawagan po talaga kami na yung pera sa korupsyon ay dapat na ilagak dito, no, sa pangangailangan natin sa eskwela.
Oh.
Hindi pwede pong may pera sa korupsyon pero wala doon sa pangangailangan ng ating mga estudyante.
Opo. Ma'am, nagkaroon na tayo ng EDCOM 2, di po ba, na pinag-aralan talaga nila kung ano ang nangyayari at ang estado ng ating mga eskwelahan, estudyante at mga guro. Lumabas din po ba dito, aside dun sa kakulangan ng pasilidad, yung need for bigger spaces ng mga eskwelahan natin, lalo na po sa panahon ngayon na dumarami yung sunod-sunod na paglindol at kailangan natin ng open area para magkaroon tayo ng safe convergence zone para sa mga kabataan?
Ay, binabanggit po sa EDCOM 2. Actually, talagang mas alarming yung lumabas dun sa pag-aaral ng EDCOM 2 kasi una, nakita din po doon na 70% doon sa ating mga existing na mga classroom at mga building ay hindi na talaga uubra for the next decade.
Mhm.
Ibig kong sabihin, yung 165,000 pala ay talagang madadagdagan pa kapag ka tayo ay may mga lindol, no, o bagyo nga lang, no.
Oo. Oo.
Hindi talaga ito ka-safe, no, doon sa ating mga estudyante at hindi talaga climate resilient, no. Kaya very alarming po ito at mas <laughs> lalo pang nakakagalit na wala yatang urgency, no, yung DPWH dito sa pag-address doon sa ating problema dito sa kakulangan ng classroom. Ang sinasabi po kasi talaga sa global standard, kung yun po yung ating susundin, dapat sana yung kinder natin, maximum 25 lang. Yung ating mga nasa key stage 1, dapat at hanggang 35 lang yan. Then the rest is 45.
Mm.
Pero ngayon, pag nagpunta po talaga kayo sa mga classroom dito sa NCR, sa Calabarzon, at kahit dun sa iba pang mga regions like Southern Tagalog region, no, ay makikita nyo talaga yung overcrowded classrooms, no?
Mm.
At with that pala, makikita mo na talaga bakit may krisis sa edukasyon.
Aha.
At hindi po pwede na ipagpabukas pa. Kumbaga, it needs urgency po talaga, no, na solusyonan ng ating gobyerno.
Yes. Eh, ilan po ba sa batay sa inyong pag-obserba, Ma'am Ruby, ano ang average number of pupils or students sa isang klase po sa ating mga government schools?
Sa ngayon po talaga, kalakhan dun sa mga binanggit ko pong regions, lalo po dito sa National Capital Region, sa Calabarzon at Southern Tagalog Region, no, ay talagang lumalampas po talaga sa 50, no?
Aray ko.
Yung isang pag-aaral nga po nung EDCOM 2, yung isa dun sa kanilang mga case study ay yung isa sa mga eskwelahan dyan sa Cavite, no, kung saan talaga 3 shifts pa, no? Hindi lang 2 shifts. Kasi dito talaga kalakhan sa NCR, dalawa yung shifting, no?
Mm. Mhm.
Merong morning and afternoon kasi hindi po talaga uubra na isa lang kasi talagang kulang yung ating classroom, no?
Mhm.
Pero dun talaga dun sa kanilang nakitang eskwelahan sa Cavite, no, 3 shifts, no?
Mhm.
At merong pang mga eskwelahan na 90 students, no, yung kinikater.
Wow. Oo.
So with that, hindi talaga yan kaya ng teacher, <laughs> Sir Peter at Ma'am Rica.
Yeah. Oo nga.
So yung dala-dala ng teacher, no, na burden ay hindi rin niya deserve.
Mm. Ang hirap magsuway ng 60. Yun ngang 30 lang na dati, hirap ka na, yan pa kayang times 2.
Eh, sa mga private schools, Rica, may mga kilala akong private schools na yung mga magulang, pag umabot ng 30 per class, nagwawala sila eh.
Oo. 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 Kaya nga.
Ang dami naman yan, 30 sila.
Kaya nga.
Eh, Diyos ko, dito sa ano, more than 50.
Oo. Sa public, yung pamangkin ko partner, 60 plus sila sa isang classroom.
Oo. Kung ano ba yan?
May sarili na silang valedictorian eh.
At, oo, and in this day and age na merong ILI, oo, yung influenza-like illness, nakaw, ay magkakahawahan eh.
Hindi na top 10. Oo. Day and age. Oo. Influenza-like illnesses. Kaya nga.
Opo, Ma'am Ruby, maraming salamat po at mabuhay po ang mga guro.
We feel you, Ma'am Ruby.
Opo, opo. At wag nating tigilan ito dahil may problema na nga sa availability of classrooms.
Oo. Mm. Mm.
May availability, <laughs> ano, kulang-kulang na kulang pa sa mga dapat na nagagamit na sana na oo.
Mm. Dahil naubos yung pera, napunta sa korupsyon.
Ay, nako. Alright. Eh, Ma'am Ruby,
Maraming salamat, Ma'am Ruby.
Maraming salamat po sa inyo.
opo, opo, opo.
Opo.